Delikado talaga ang sitwasyon sa West Philippine Sea, WPS, ngayon, lalo na para sa mga mangingisdang Pilipino. Ang Mutual Defense Treaty, MDT, na kasunduan sa pagitan ng US at Pilipinas mula pa noong 1951 ay nagsasabing kung may armed attack sa teritoryo, puwersa, sibilyan o publikong barko o eroplano ng alinmang bansa sa rehiyong Pasipiko, dapat tumugon ang isa para sa isa. Sa kasalukuyang tensyon sa WPS, kinumpirma ng US noong Oktubre taong 2025 na sakop ng MDT ang mga insidente gaya ng pag-ram at water cannoning ng mga barkong Tsino laban sa mga Pilipinong barko. Ngunit kahit may garantiya ang MDT, hindi automatikong ligtas ang mga mangingisda. Maraming insidente kamakailan ng panghaharas, pagblock, at pambobomba gamit tubig o pagsagasa ng barko mula sa China Coast Guard at iba pang barkong Tsino, na hindi agad maituturing na shooting o armed attack sa tradisyonal na ibig sabihin nito, kundi uri ng coercion o intimidation. Halimbawa, noong ika-12 ng Oktubre taong 2025, isang barkong pangisda ng gobyerno ng Pilipinas ang niram at sinabugan ng water cannon malapit sa Tito Island, Pag-asa Island, at agad tinuligsa ito ng US. Kahit walang nasawi, malinaw ang mensahe, delikado ang paglalayag para sa mga Pilipinong mangingisda kapag may mga barkong Tsino. Noong Agosto taong 2025 may insidente rin ng pagbabanggaan sa pagitan ng barkong Tsino at isang barkong pandigma ng PLA Navy habang sinusubukang harangin ang barko ng Philippine Coast Guard na nagsasagawa ng misyon. Ipinapakita nito na tumataas ang panganib ng mas matinding aksyon. Sa mata ng maraming mangingisda at grupo na kumakatawan sa kanilang sektor, ang sabayang presensya ng mga barkong Amerikano at Tsino sa WPS ay banta sa kabuhayan. Tuwing may paglalayag ng barkong pangmilitar ng US o China, may kasunod na operasyon ng kalabang bansa para supulan ang mga mangingisda. Madaling makita na ang tinatawag na gray zone tactics ng China tulad ng water cannon, pag-block, intimidation, pagsagasa, barkong militia at CCG harassments ay hindi agad nagpapataas ng antas na magsisingit ng MDT. Ibig sabihin, kahit may proteksyon, maraming insidente ang hindi maituturing na armed attack ayon sa legal at diplomatikong interpretasyon. Ipinagpapatuloy ng gobyerno ng Pilipinas sa pamamagitan ng PCG at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang pagsuporta sa mga mangingisda sa WPS, sinisiguro nilang may presensya, proteksyon, at suporta para sa mga mangingisda na gustong mamalajiw, kahit may banta.
Ang mga mangingisdang Pilipino, karaniwang ordinaryong tao lang na gustong kumita para sa pamilya, ang unang nalalantad sa panganib. Kahit may proteksyon mula sa state actors, madalas mahina ang depensa sa harassment at intimidation. Ang pagsuporta ng US sa Pilipinas sa pamamagitan ng MDT at diplomatikong pahayag ay maaaring isang panakot sa China at maaaring makabawas sa overt aggression, ngunit hindi nito ginagarantiyahan ang agarang aksyon, lalo na kapag ang insidente ay hindi shooting o sinking, kundi water cannon, harang, o pagsagasa. Ang paglala ng presensya ng barkong Tsino sa WPS ay nagpapakita na maaaring palalimin ng China ang pressure at intimidation sa Pilipinas, lalo na sa mga pook tulad ng Scarborough Shoal, Rozul Reef, at iba pang disputed na lugar. Kung titignan sa perspektibo ng mga mangingisda, oo, kawawa sila. Hindi lang usapin ng diplomasya o kasunduan, kundi real ang kanilang buhay, kabuhayan, at panganib. Kahit may MDT, hindi garantiya ang kaligtasan para sa lahat. Ang proteksyon ay nangangailangan ng konkretong aksyon, at hindi lang pahayag o treaty.